Ayun ang Reno.
Oh my God! Wow!
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up,
What's up? Good morning mga kapogi at welcome back sa aking channel. At ngayong umaga po ay dadayo kami ng rides. May mga pump at saka jump. So try namin. Kasama namin ng mga tropa ngayon. At kasama ko ngayon si Sir Jimson. This is Project 13. Ayan.
What's up?
Si Sir Yuri. Ayan, kasama namin. Tatlo kami ngayon at ngayon po ay hinihintay namin yung aming sasakyan na bali inarkila lang po namin kasi medyo malayo-layo yung pupuntahan namin at balita ko may mga kasama kaming tropa doon at doon kami magkikita-kita. So balikan ko po kayo mamaya.
A few moments later.
Wala pala. Alright. Nandito na po ang aming service. Napakaganda. Dumating na. Ito na, at ngayon po is sasakay muna kami ng bike dito sa pickup.
Walang ano, sapin.
Okay. Karga na. Ngayon po, ito, nakakarga na kami. Kami dadayo.
Want the real stuff, everybody listen up, 'cause I'll only say it once.
Bago. Oh, plastic pa eh.
I'm gonna show you all the path.
Pero may set up na, ano? Nakamags na agad.
If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love What I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put
A few minutes later.
So what's up yo mga kapogi? At nandito na kami sa aming pupuntahan na bike park. Ayan. With trail. Trail and pump track.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
<laughs>
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen
So what's up yo mga kapogi, at nandito na kami sa pump track. At ayan ang pump track dito. So tatry natin yung pump track nila dito. At syempre ito, ready na ang dalawang kasama. Oh, si Jimson at sa Sir Yuri. Tara, simulan natin. At doon naman po sa part na yun, nandun naman yung trail at saka yung mga jump. Sir Yuri. Kaya yan.
One more turn. Okay na, pagod na ako.
Okay, let's jump.
Okay. Okay, let's jump.
A few moments later.
Ayan o. Ayan o. Welcome back. <laughs> Yeah, welcome Sir Puri. PUMP track. Welcome. <laughs>
Hiningal nga kayo eh. Parang nakakapagod.
Nakakapagod dito. Nakakapo dito. Yeah. Slowly lang. <laughs> Slowly. Oh, hey. Welcome, the Hatak ladies. <laughs> Welcome.
This guy just wanna show off. That's all.
Yeah.
I'm the manager of Hatak.
<laughs> Sir Puri.
All wearing Hatak except this guy.
<laughs> Super.
This one full. Ah, testing na.
You try ah. Saglit lang, sir, ibibidyo ko. Oo, oh, opo po nga. Eh, tirahin mo na. Video natin. Tayo ka lang.
Sir Jimson, ano palang masabi mo? <laughs>
Great experience, great motivation, positive tayo. Ayos yan.
Think positive.
Shout out sa lahat ng nanonood. What's up? <laughs>
Ito naman si Sir Jury. Sir George, anong masasabi mo?
Oh.
Ang Duterte ng permas.
Ayos lang. Napakahirap pala dito sa pump track. Hinahapo kami. Hirap na <laughs> walang ano, walang practice. Puro trabaho lang.
Yes. So, ngayon nga po, nandito na kami at testing namin itong pump track. Alam niyo naman, lagi kaming nasa trabaho at minsan na rin lang kami makapag-rides. At ngayon na lang po ulit na ulit. So, medyo lumuwag-luwag na dito kaya nakakapag-rides kami.
Wala nang bawal.
At wala nang bawal-bawal. At ito na yung time para makapaggala na naman kami. So, laging dyan lang po kayo sa aking channel at maraming salamat po sa inyong suporta. At syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para madagdag na rin kayo sa 3 million subscriber natin dyan. <laughs> Joke lang po, ano. Kaya balikan ko po kayo mamaya pag nandun na kami sa trail.
A few moments later.
Okay, let's jump.
Nice.
Ito na yung mga hardcore, mga naisip.
Okay, let's jump.
Lupit. Oh, naiwan na yung dulo niya. Sumabit na yung dulo niya doon.
Eh, dali, dali.
At bago nga po pala ang lahat at bago ko rin malimutan yung mga nagpapa-shoutout sa akin na matagal ko nang gusto rin i-shoutout at ngayon na lang kami nakapag-rides. So pagkakataon ko na po to na i-shoutout kayo. Shoutout Rodeline Piolino, RJ Regalario, Ermatenyo TV, Denny Caril, Dindin, Morenang Pangit, Dotings TV, Dri TV Official, Ronjen Vlogs, Choi Kai Bai, Paul Ian TV, Cycle Buddies, Madam Pordoy, Boy Nyoki Box, Basic Technique, and Chada Mechanic. Shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa inyong walang sawa suporta sa aking channel at makakaasa rin po kayo sa aking suporta. Maraming salamat po. God bless.